Maayong buntag. Ay, kay dali ra, hapit ag <laughs> mulakaw tabi ba kinami ko ano sayo man mo.
Gahapon to to niya.
Ah.
Ay, ay.
Ikaw saan yun na, sir?
Kuan, mama na ko ya.
Ah, mama nimo, oh. Welcome sa Digos. Maayong buntag.
Buntag.
Hmm, unsa man ka?
Kung diri mo sakit di ko kalakaw.
Hmm.
Kato siguro ni nga disgrasya mi ba wala pa'y pandemic.
Oo. Oo. Sige, dirita, dirita. Ana, hana ta dito. Sige. Murag patalikod siguro, sir.
Ha?
Guyod pana kay para kay di man gud tarong ang kuan. Saan ni sir bulan na?
Tuig, tuig na niya.
Tuig, isa ka tuig pa.
Amo, dugay-dugay na ni man oh.
An. Taod dugay-dugay na oy.
Dugay-dugay na.
Oo.
Wala kay basig mo ko ang mga bato-bato. May kay nakakita mas ko ah.
Oh, nagpost man ka katong naa kay gihilot nga taga Digos o taga Calinan.
Oh. Mm. Oh, Calinan oh.
Oo.
Oh, mobalik kay to sila karong utso. Daghan na kay sila inigbalik.
Mao to nga. Ito hala. Yan.
Basig gi-share nila.
Gikuha dayon nako ang imong pangalan.
Oh. Ah, direta, direta. Nya pa babalik kan dire. Oh, mas nindot kung ibutan na tog bangko nya alsahon na lang nyo duyungan.
Mo pwede.
Para mas dali siya. Kaya man ka.
Oh, kaya.
Sige daw, sige daw. Davao mismo.
Davao.
Ah, arapit.
Calinan.
Ah, Calinan ah. Kailan? Daghan ba taga Calinan nag-anhi dire.
Oo.
Sige, sige, sulod. Ato sa ibutang kon ha.
Ang akong tingin.
Ang malong.
Ay, na.
Ah, na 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 na. Ah, sige dire. Sige, dali, dali, dayon, dayon. Dayon. Ah, lingkod sa, okay ra man ka lingkod.
Ah.
Makapanukod ka.
Dili dili man akong duha ka bukton kay piang man pud akong duha ka
Gunitan ka. Ah, sige, tapari lang sir, tapari lang. Ah, taparin lang, taparin lang.
Hmm.
Ah, imo ning concert, imo ang ah, asawa nimo.
Sawa.
Pila ka, unsa ni tuig, sobra tuig, duha ka tuig.
Kuan na kay katong wa pa ko'y pandemic. Kuan na kanus man tong way oo.
twenty and twenty nineteen.
Oh, diha gyud.
twenty twenty man pandemic.
Oh.
Wala pa'y pandemic na nga disgrasya mi.
Wapay pandemic ni.
Bago ra ka kita sa kuha.
Oh.
Hmm, mao ba? Katong tambok.
Oh.
Imong nakita dili.
Ikaw gyud akong nak
Ade pero ang katong gihilot nako tambok dili.
dili.
Dili lahi.
Dili.
Ah, sige sige. Pero wala pa ka mahilot o nahilot na ka.
Nahilot na ko didto sa amoa pero wala man gihapon oy.
Hmm.
Di man gihapon ko kalakaw.
Maihap pa nimo kung kapila naghilot nimo, pila man.
Kada kadaghan kadaghan ako gihilot pero mao lang gihapon di man gihapon ko makalakaw kanang mutikang ko ba.
Isa, duha, tulo. Oh. Oo.
Ya kanang ma, siyempre mapangusog man nato. Dili na ko makuan ba kay mosakit man ang iyang diri oh.
Mm.
Kani diri.
Mm, gigawas.
Kana diha mo'y sakit.
Mm, sige, sige.